Ayun guys, what's up, what's up guys? Ito guys, ah, anong tawag dito?
Flip the bottle challenge.
Flip the bottle guys. Ang mananalo dito, ah, kakain ng napakasarap na burger. Yung hindi makapatayo, hindi siya kakain guys. Yan o.
Gia, Gia.
Yan.
Sige, ako na.
Sige, ikaw na. So, let's go.
Yes.
Ilang ano ba? Tatlo?
Isang ano lang, ikot lang tayo.
Sige.
Oh.
O, dito ka.
Ikaw doon.
Sige na.
Oh.
Pila-pila.
Sus, hindi kayo marunong.
Diretso dito.
Laga!
Eh.
Oh.
Laga!
Oh, ikaw.
Tayo na, tayo na.
Laga!
Ayos. Ako. Ganyan lang yan, oh. Jesus ko.
Ma!
Ikaw, ikaw lang.
Hindi, sige. Ikaw na, ma.
Doon, pila, doon, doon.
Chamba lang.
Ah!
Ah!
Oh, kain ka
Kain ka na habang nag-ano kami.
Ako pa!
Sige na ma, kain ka na. Alam.
Dito ka.
Kita siya.
Kain ka lang dyan, kumain ka lang dyan.
Bahala ka dyan. Ay, ikaw pa pala.
Ako pa. Focus lang.
Yan.
Okay.
Pag nakatayo at titigil si mama.
Kain. Oh. Okay. Basta pagka, no, kumain na.
Patay, parang hindi kayo makakain. Ako lang makakain ito ba?
Oo.
Coke naman inuna mo ba?
Oo. Yan. Ups.
Ay, sarap.
Ay, sus, ko Ginoo.
Uy! Sarap ba?
Bye-bye sa inyo lahat.
Wow! Dalawa na sila kakain, ah.
Isang kagat lang.
Oh, pili, pili.
Ikaw na.
Di, kahit anong kainin mo dyan.
Ito.
Doon ka doon sa camera.
Ikaw, dito ka.
Madaya! Ikaw pa!
Doon ka sa camera.
Ikaw pa!
Dito ka, dito ka. Kumain ka, diyan ka. Oh, dyan, dyan, dyan. Dito ron.
Bigyan mo ng upuan, ma!
Nakapili.
Ikaw na, Gia, tapos ka na?
Hindi, ikaw yan. Diyan ka sa gilid. Kumakain ka eh.
Ako na. Doon ka, pakita ka sa camera.
Pakita ka sa kamera pag kumain ka.
Sayang. Oo na, ma.
Alis dyan, ma.
Ikaw.
Alis dyan. Dito ka doon, oh.
Ganyan lang yan, oh.
Doon ka, doon upo ka doon.
Sayang.
Ikaw na, upo ka.
Ikaw na, ma!
Ako. Gugutom na ko ah. Yun.
Oh, alis ka na dyan.
Umalis ka na dyan, oh. Bitawan mo na.
Ay, bitawan mo na yan!
Bitawan mo na yan.
Ah.
Doon ka na, ma.
Doon ka doon ka.
Hmm?
Upo ka lang
Ano pa?
Oh?
dyan pa.
Hindi, kainin mo yan.
Hindi!
Kakapasok. Hindi.
Kainin yan sa kanya na yan.
Naiwanan yan pagka ano.
Hmm?
Hindi marunong si Papa.
Sa kanya siya.
Hindi nga!
Siya pumulot yun mamaya.
Na!
Wait lang.
Kakainin niya mamaya.
Game.
Uy, ako pa.
Ako pa.
Uy, tapos ka na eh.
Hindi, hindi sige.
Mali kasi, dapat ganun
Si Mama pa eh.
Hmm.
lang.
Hindi pa ako tapos ah.
O, ikaw naman.
Wow. Ibig sabihin, pag may makatayo na, bibitawan.
Titigil.
Oo.
Oo.
Ah! Oh, bitaw ka na. Alis ka na dyan.
Hmm. Hmm.
Ang galing-galing ko ngayon ah. Hindi ako nag-practice eh.
Kawawa.
Hindi tayo nakain.
Ikaw na, Jaya.
Kawawa naman yung hindi nakakain.
Oy!
Madadaya naman eh.
Hmm.
Wala pa.
No.
Wow!
Baba.
Na.
Tigil ka lang.
Basic!
Ikaw muna, upo dyan. Ako na?
Ito para.
Mm.
Burger sa...
Hindi
Ay, ay.
Si Mama!
marunong dat kasi.
Si Mama!
Mama, I love.
Ganyan.
Ganyan pa.
Uy, shit! Si Mama ba?
Ganyan niyo muna, oh.
Ibig sabihin, titigil. Ito yung sa akin, bawas ko to ha.
Oo. Hindi, kahit saan kainin mo pa.
Kahit saan.
O, sige. Ah! Kawawa naman tayo nito.
Nak, wag, wag, wag.
Nasunod ako sa ina.
Ano ba yun?
Ano ba yan?
Hindi.
Ang bibisit naman.
Ay, sus ko po.
Hmm.
Hmm. O, doon.
Muntik na. Naman yan.
Na, opo.
Sunod sa, Gia.
Oh, ha?
Ah! Opo, doon, opo, opo, doon. Oh, bitawan mo yan.
Ano ya?
Hindi yan kakain. Opo niya, opo. Ang, o, ang, ang ano. Yan, op! Wala.
Ikaw na lang.
Ako, ako. Ah, bitawan mo yan. Ako opo dyan. Oh, oh, pasensya tayo. Kain lang ako.
Ay, ako pa! Ako pa!
Sumama pa.
Mm. Mm.
Ah, sayang!
Mm.
Oh, bitawan na yan!
Uy, ako! Ay, hindi ako pa.
Hindi ba Hindi ba ako nakainom ah?
Kaya pa. Tama.
Huwag mo nga doon.
Sa dulo eh! Sa dulo eh!
Hindi pa nakatikim. Hindi pa nakakain. Hindi pa, hindi pa nakasubo.
Ba't siya, ba't siya
Ba't tayo niyo kumain?
Kanina nakatayo na.
tumigil? Kumain ka lang kumain!
Tumigil ka. Hindi pa nga umupo ka.
Kumain ka lang dyan.
Diyan ka, upo ka lang. Ay, bye, klaro. Upo ka lang.
Opo ka, opo ka kasi ikaw pa nakalo eh. Mm.
Oh?
Aba! Tayo ka dyan.
Ikaw na! Bilis natin, baka hindi tayo makakain.
Bilisan mo, baka tatayo to.
Ay, lugi.
Mm. <laughs> Wow, tayo, tayo ka dyan.
Teka! Oh, ah!
Ah, nakasubo lang.
Oh, ay, doon ka, doon ka.
Uy, akin yan!
Upo ka panalo.
Ay, ako pa!
Ako ito, ito kinagat.
Busy si
Pa, ikaw na pa.
Hmm? Oh.
Ikaw na.
Ganyan lang yan, no? Sige.
Ang basic nyo naman.
Wala makatayo.
Oh.
Yeah! Sayang. Hindi pa ako busog eh.
Oh, oh. Wala.
To.
Ano? Ah.
Sayang.
Ano? Uy!
Kaya ko na.
Ikaw pa nga eh.
Uy, hindi.
Hindi ka pa
Kumakain.
Ikaw pa nga dyan eh.
nakakain.
Kain, upo ka lang dyan.
Kumain ka lang dyan. Kumain ka lang dyan. Papakita ko sa camera.
Oh.
Oo. Kumain
Ako na!
Oh, tayo ka
ka hanggang gusto mo.
Kami
dyan. <coughs>
Ay, sorry.
Uy, ako pa!
Ay, ikaw pa pala. Sunod pala ako sa'yo.
Umalis ka na dyan, Jaya. Ako na.
Mm.
Ako ya, ako kaya. Ay.
Ako po.
Ay, hindi na ako makatayo ah.
Pagkatayo ko yan. Oh.
Ayun.
Ito lang, basic lang yung tira niya. Ay, wala pala.
Oh.
Basic, basic.
Naku!
Got.
Kalam. Sino na? Tumira ka doon.
Oh, ito na, titira na ako.
Ah!
Ay.
Ikaw, te, hindi ka nakasali?
Kasali.
Ba't tayo mo muna?
Hmm. Ka doon.
Ay! Sa panahon.
Sunod ka doon.
Umalis ka dyan.
Opo.
Masyado kang ano.
Paubos na ito.
Doon ka!
Oh!
Ikaw na, ako, ako na!
Kalam, kalam. Bilisan, itayo mo agad lang. Ton, alis ka dyan!
Ba?
Inom agad ako ng coke.
Inom maganda.
Um.
Oh!
Bitawan mo yan!
No. Nga pala, no? Sino? Ano sir? Patayin mo agad. Hmm.
Si Mama.
Alam.
Ano ma? Hindi ka na umulit ah.
Sayang, kinakaulit ah.
Ikaw.
Ayaw mo ng burger? Ikaw na, te.
Si Papa pa eh. Please lang, gutom na ako.
Madaya si Don Don, nag-practice maghapon yun.
Napak napakinabangan talaga niya yung practice niya simula pa kahapon.
Ikaw sunod.
<laughs> Nadurog na lang.
Ikaw.
Si ate.
Nak.
Ako na.
Ikaw.
Si Mama sunod.
Mama!
Alis, alis, alis! Basta yung pagkain ko.
Ba?
Iso! Nak, tumigil ka na. Ako na, oh.
Ako na, ako na.
Iyay ka.
Pa.
Ah! Oh.
Mamaya.
Ikaw, Ton!
Hmm, umalis ka dyan.
Hmm?
Bastos ka.
Ang galing nila. Ikaw lang. Ikaw lang.
Parang ayaw niyo na pakainin ah.
Asa din sa akin? Yeah.
Hoy, madaya ka!
Oy, walang iinom ng soft drink pagka di makatayo.
Ano nga pala?
Oh.
Uy, ikaw, si ano pa?
Hanggat maubos natin yan.
Doon, doon.
Ako pa. Ay, nainom na tayo nito.
Maganda to, nakaka-excited, oh.
Si Mama.
Kalab. Oh.
Alis ka na!
Ton, tama na yan. Inaubos mo na. Ako na naman.
Ako na.
Ay, ako po.
Nagbebasic na naman.
Oh, ikaw, Dia.
Oh.
Ah!
Wala, wala!
Ah, sumayad eh.
Wala! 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 Uy, wala yun ako pa. Uulit ako, oh.
Ikaw.
Oh.
Ah, alis, alis. Ikaw lab, ikaw lab.
Ah!
Patayuin mo lang para hindi makakain. Ako.
Ayaw tumayo sa akin eh. Huwag na din pakainin niya ng isa.
Ah, alis ka! <laughs> Hindi naka...
Isang subo lang ah.
Umalis ka dyan!
Ikaw na, ma!
Ka.
Ikaw pala na. Ah.
Ay, sayang talaga.
Ah, basta.
Sunod.
Ikaw na pa!
Pa, ikaw na pa.
Ikaw na si mama.
Hoy, yung mga pinagkainan nyo,
Mm-hmm. Kaya nga.
Si
ubusin nyo.
Kaya nga.
Tonton, no?
Yung pinagkainan mo dun, oh.
Uy, ubusin niyo yan lahat!
Ubusin mo muna yan. Ayun, oh.
Busin mo muna yan.
Hindi akin to!
Kuhain mo na.
Kahit kanino yan, uubusin niyo lahat yan.
Sa akin yan eh. Na! Oh, walang dayaan ha. Lab, ikaw sunod, lab.
Nasasangga ka sa pabilbilan dito eh.
Madaya si ate. Gumagawa ng ano.
Sinasanggasat yan eh. Oh! Maubos ko ng burger ko.
Ako nakadalawa na.
Pasensyahan tayo.
Ba?
Ikaw na, ma!
Mm.
Uy, ako pa!
Ay, ito ba? Ah, ako na.
Mm.
Peste.
Mm.
Oh, no, no. Umalis ka na kaagad.
Ano ka?
Mm.
Doon ka na lang, sino?
Mm.
Punta ka na sa polvo.
Ay, sayang.
Nasaan yung polvo? Saan yung polvo? Kunin mo yung polvo ni mama.
Ikaw na.
Nakachamba!
Yeah, si Bunjing.
Mm. Ito, bitin eh. Hindi mo na. Ako pa.
Nakatingin ako kay Bunjing eh.
Um, maghapon na ako dito.
Yan.
Hindi. Umalis ka na din, ha?
<laughs>
Oo!
Oh! Hindi pa nakasubo. Oh, ikaw na.
Si Bunjing.
Oh, last round na! Ay! Last round na to!
Sige, pag makatayo.
Tama na yan!
Wala. Wala eh. Mm.
Oh, umalis ka dyan.
Ayoko na, ayoko na.
Oh, tama na, tama na! So, ayan guys, yun po ang aming Flip the Bottle Challenge.
Mm. Ayoko.
Thank you so much for watching!
Thank you guys, thank you, thank you, thank you, thank you.
Bye! Bye!
Thank you guys, thank you, thank you.
Ayoko.
Ikaw ako burger.
Thank you guys, thank you for watching guys.